At eto na nga, umulan magdamag kasi nagtanim kami pagkatapos ng Bagyong Tino. Tapos ngayon naman, pumasok pa ang Bagyong Uwan sa Northern at Central Luzon.
Basa pa rin ang mga lupa. Pero guys, may mga maliliit na sibol na ng munggo. <laughs> Ang cute tingnan, parang kumakaway pa. <laughs>
Ngayong araw na to, kukuha ulit ako ng lupa pandagdag kasi hindi dapat ganito karami ang munggo sa maliit na space. Alas 5 na ng hapon at ngayon lang ako nagpunta kasi ang init nung nakaraan. <laughs>
Habang chill akong naglalakad, nadadaanan ko yung bulubundukin dito sa probinsya. Iniisip ko pa, grabe, magiging ganito din kaya ang lupain namin kapag nagtagal at nakapagtanim kami ng marami? <laughs> And ayun, napaisip tuloy ako. Ano pa kaya ang pwede naming itanim na mabilis tumubo tulad ng munggo? At eto na nga, papasok na ako ng barangay kung saan kami kukuha ng konting lupa. At eto na nga, naglalakad na ako papunta sa hinukayan. Medyo lumalaki na ang butas na pinaghukayan ko. Naputol ang video, kaya eto ang nangyari kinaumagahan.
Binuksan namin at inilagay sa pananim ang lupa.
Hi! Wala na akong masabi sa video, kaya manood muna kayo!
Dito, iniisa-isa namin ilagay sa lupa ang ibang munggo na nakalagay sa hiwalay na lalagyan. Ang dami nito kaya nakakapagod. <laughs>
Kumpulan sila dito kaya tinatanggal namin yung iba na nakahiwalay. Itinatanim pa rin namin ang kumpulan sa pinaglipatan dahil wala ng ekstrang lupa na paglalagyan.
Pasensya na mga kasaka kung mahaba at hindi smooth ang pagkaka-edit namin. Nag-aaral pa kasi kami. Hanggang dito na lang muna mga kasaka. Abangan nyo ang susunod naming video. Salamat!